Easy for you to give her.
Let's try. I'll try first the Daddy Park treat me.
What did I just say if you've been listening?
Eto.
Three minutes.
So, there's two way to do it. This one, gaganunin mo lang.
I know you haven't been listening. Exactly.
Tapos eto, kailangan medyo malambot, tapos bubuksan. Huwag na maingay. Ingay nun. Tatang- medyo malambot dapat, tatanggalin mo to kasi dito ka kakain. So, let's see. Pero kasi matigas kasi. Ay, ganun no guys. Oh. Para siyang Colgate na nasa tube. O, ganyan.
Patikim.
Pero ito, dito, dala. Dito sa tayo sa ice cream kasi matigas to eh.
Tingin mo.
Ano yung mga, buksan mo nga.
Ah, buksan.
Yan yung Korean ano. Yan yung Korean, dito. Di, ipakita mo na pa ganun yung bukas niya.
Ako ba? Bubuksan ko ganon?
Eh, hindi. Sino ba may hawak? Malamang ikaw.
Mami!
Ganun nga, buksan mo pa ganun.
Basa nga kamay ko.
<laughs> Daddy, can you open it like this?
I got my hands full.
Kaya,
Wala, I will, ano.
sabi kasi freeze and tear lang ako.
Freeze and tear?
Pwede naman yata ganun.
If you can't open it up, you're not old enough to eat it.
Mia, me. Me.
Shut up! Guys, ang hirap bukay eh. Gupitin na lang. <laughs>
They can't open it.
Daddy said kasi, if hindi daw ma-open daw ng the way na yung ginagawa kong pag-open, hindi daw dapat ako kumain ito. O, di ano. Uy, ba't ayaw mabuksan?
Because it's frozen, so you gotta hatch.
Pangit ko.
Look.
Hindi kayo pwede sa reality show. Nakakahiya kayo.
<laughs> Bakit?
Reality nga eh.
Ito, reality ito ah.
Pero mas magaling yung babas ka.
Yeah, reality ito ah.
Basher ka kaya.
Ah, oh, hindi mo dapat kainin.
<laughs> Nahirapan.
Ako kaya ko yan. Ako.
Ano lasa?
<laughs> Natuloy ako. Gaganunin mo nga. Hindi mo kaya nagpa-ice cream nga.
Were there instructions on how to open it?
Inis na ako. Yes.
And you didn't follow them, right?
She just can't do it.
She wants to ruin my ice cream.
Why do you have that thing on
Amin na. Ikaw nakikisawsaw ka lang ha. Kaya,
<laughs> Lamig.
this is melon ice cream. Ano, what's the lasa?
It's okay. Parang siyang ice cream na jelly.
Mm.
Ice cream na ano?
Ice cream na jelly.
Bakit ako, konti lang. Ayan, pumipiyak talaga ako.
May ice cream talaga. Bye, Dad! Hey, I said bye. That's it.
Ah, lamig.
Alam mo yung green part ng watermelon na ano? Ay, talagang ikaw ulit.
Yung mango siguro masarap din yan. Ayan, taray, may pa ganun.
Kulang na lang po dito is ano, um, Tanduay Ice.
<laughs>
Yes.
Chase, chaser pala, no?
Nako, ang mga taga-Willowen creative, maraming alam.
Chaser po ito. Yes.
Mm.
So, saan na kayo guys? Ito na po kayo. Bilhin niyo na to at napaka-nutrition po nito sa inyong katawan.
<laughs>
Nag-market.
<laughs> Nag-marketing.
Nag-promote.
O, bayaran mo na si madam bago ang lahat. <laughs>
<laughs> Thank you. Ano gusto mo? Melon na lang. Ay, hindi ko na napapakita yung mukha niya. Ay, bumili. <laughs> Ay, pink. Pink din yung sweater mo.
Itong Mary, Mary Kay.
Ayan. So far, nakakaano na tayo twenty.
Magkano to?
Para parehas na ng
Ano gusto mo?
Mango.
Gusto mo din pink?
Mango.
<laughs> Salawahan, no? Hindi maintindihan kung ano gusto.
Oh.
Ang tatay, Merry Christmas. Ayan guys, so so far, may stock tayo ng kasalo pa. So, pero meron na din tayong mga ano, dahil hindi naman tayo kumuha today ng kasalo. So, sa one point five, ito na lang. So, kukuha tayo sa magdaraang panahon. So, ito ang natira ko last Saturday hanggang ngayong Tuesday, December nine. No, nung nakaraan medyo puno-puno pa yan, di ba? So, yan. So, actually, kasama itong isa na tira last Saturday. Okay? Aha. Uh-huh. Anyway, kumuha tayo ng sampung R H. No, anim yan. Tapos, apat dito. And then, sampung mucho din. Tapos, apat dito. Anim, anim, apat, apat. Okay? Tapos, ayun pa yung ating stock na natira. So, baka tomorrow, kumuha tayo ng San Mig Apple at saka San Mig Light at saka beer. Kasi, naubusan tayo. Konti na lang. Okay? So, kumuha din tayo ng Zesto, dalawa, mango and Sting. So, andun yung stock sa, dito, dito. Diyan. Kalat-kalat. Kasi wala ako kanina. Umalis ako, guys. And, si Daddy at saka si Kier ang nag-receive ng ano, order kay Kuya Joseph. Kumuha din tayo ng tatlong box ng gin kasi dalawa na lang at kalahati yung natira. So, nabenta, nabenta. So, nabuksan na natin yung isa. Kasi dalawang, dalawa't kalahati natira. Tapos, bumili tayo ng tatlo na kumpleto. Lima at kalahati. So, nabenta yung kalahati. At ito ngayon, binuksan natin yung isa para lagpas kalahati ilagay natin dito. No? So, dapat lagi natin na-maintain to na lima, di ba? So, bibili tayo ulit sa susunod. <laughs> Yan. So, meron pa tayo, tayo Alfonso. Kasi, hindi po ba kayo maniniwala? Sabado ng gabi. Sabado, Linggo. Linggo ng gabi. Ako po ay tumakbo ng O C. Bumili ako ng Alfonso tsaka ng Fundador. <laughs> Ito mo sa kalaban, kalaban natin sila pero ano din tayo, umaasa din sa kanila <laughs> pag nauubusan. Okay? So, I'm a little bit sick today. So, ito, hindi ko kasi masyadong nagagamit. Nilagay ko na lang to dito. Tapos, pinaloob ko yung mga ganito ko. So, para yung space. No? Kasi nakatambak lang sa bodega. Ayan. Kasi nga, meron na tayong ganun. Mas gusto ko na nasa garapon kaysa ilagay sa mga ganito. Why? It is because para iwas langgam. Hindi din naman one hundred percent, one hundred percent, one hundred percent assure, assurance na kapag ka nasa garapon ay hindi lalanggamin. No? May chances pa rin na langgamin basta hindi masyadong maayos ang pagkakasara at may mga pagdadaanan ng langgam or dahilan para pasukan ng langgam. So, dapat lagi tayong nakamasid, naka-observe, naka, inaayos natin natin. <laughs> Uy, mahahatching ako ang ating mga candies. Okay, so, <laughs> nag-deliver ang nag-deliver ang D C F E bago ko umalis kanina. So, this is worth almost six thousand, no? And, uh, actually, meron pa akong mga noodles talaga, no? But, meron tayo dito na pandagdag, no? Ayan. So, Ice cream natin, kahit maulan, ano pa rin, oh. Ah, nadagdag, ano na yan, na, naangatan na yan, nababawasan. So, ang ating uh, Korean ice cream na bibili, ilan na lang natira? Labing dalawa yung nilabas kong una. One, two, tapos, ano yun, ilan yun? Three, four, five, six, anim na lang. Oh, kaka-unbox ko lang yan. Anim na lang yung natira. No? Tapos ito, mabili nga itong ano natin. Ito, dalawang box binili ko. Ito na lang. So, Thursday pa ang ano. So, marami tayong re-refill ngayon. Hahanap ako ng mga stocks ko para ma-refillan yan. Kasi nagkalat ang mga stocks ko sa iba't ibang ref. I'm not feeling that good. Sinisipon na ang ina nyo. Ayan. So, parang feeling ko gusto ko kumain ng papaya. Meron tayong papaya dito. Ayan. Meron tayong papaya dito. Kain tayo papaya. <laughs> Kalat eh. No? So far, ang ice stock natin, bawas-bawas na yan. Maluwag na. Mm. Ayan, oh, maluwag na, maluwag. Soon din ay o-order na tayo ng buldak. Kasi po, ang buldak po natin ay, ito na lang po. Dalawang, dalawang balot na lang po. Tapos, ito, ayan. Ang gulo eh, no? Diyan na nga lang, mamaya na nga. Ayan. So, meron tayong i-unbox na bagong item na Korean product din. So, mamaya i-ano natin, i-unbox natin, no? Kasi ang dami rin pa nating aayusin. Oh, ayan. Grabe, nakakapagod. Ang sama ng pakiramdam ng ina nyo. Eto, ito pa yung last time na deliver ni Active Serve, yung mga Nestle products. Hanggang ngayon, hindi ko pa na nakakalas. So, ayan. Kung ano-ano. Ayan. So, ayusin ko na rin yan. Your inahan is a little bit sick. No? Nagpunta kasi ako ng uh, regional ng Malolos. So, inabutan ako ng ulan pa uwi. Sobrang grabe talaga. Basang-basa ang ina nyo. So, anyway, ang hirap kumilos. Okay. I-unbox na natin to. Bago pa ang lahat. I-unbox na natin to. No? So, eto pala yon. Welcome to Yopokki. Yopokki. Ito naman ay Yopokki din. So, ito ay yo, uh, sweet and spicy tteokbokki. Topo, tteokbokki ang tawag. Rice cake, no? So, ito ay sweet and spicy. Ito naman ay cheese. And then, another cheese. Tingnan natin expiration. Baka mamaya eh, ano, kailangan check natin, no? Ah, ay, ayun. twenty twenty-six, ten. Eh, di October yun. October nine, twenty twenty-six. Ang tagal pa. So, supposedly, kukuha ako doon sa aking uh, suki dito na nagtatrabaho doon. Pero, sa, nagtatrabaho sa isang Korean ay, Korean mart na nag-wholesale. Pero hindi ako kumuha. Ang mahal kasi sa kanila, uh, ninety-five ang isa.
Yun na yung pinaka last price nila. Eh, na-deal ko to ng, eh, sa ano, sa Shopee, na, nakita ko eighty-five. Tapos, na-deal ko pa siya ng parang seventy-two na lang ang isa. Parang ganoon. So, check ko dyan. Ipapapap ko dyan. Parang ganoon. Nakuha ko na lang. So, ang laki ng difference, di ba? So, I can sell it ninety-five. So, di ba? Tatapatan ko na lang sila ng presyo. So, malaking ano na, bag. So, chinek ko yung bill ko sa Tteokbokki. six hundred ninety-six po ang total. eighty-two pala per piece. So, meron akong, uh, eight hundred twenty for ten pieces. And then, shipping fee, fifty-five. Pero may discount tayo. So, free shipping. Tapos, meron tayong Shopee voucher na one hundred twenty-four pesos. So, pumapatak po iyan ng sixty-nine point nine six na lang ang isa. So, kung ibebenta po natin ng ninety-five, meron po tayong tubo na twenty-five point four zero. So, kasi kailangan tapatan na natin yung mga naghu-wholesale. Yun na lang at least ang tapatan natin. Wag na yung kapwa kasari natin na may available yan. So, kasi yung nagtitinda niyan dito ay dun kumukuha. Dun nga sa suki ko na nagtatrabaho sa Korean wholesale. So, kung ninety-five kuha niya, tutubo pa siya ng mas malaki doon, 'di ba? So, one hundred plus na ang bentahan niya. So, tapatan na lang natin si wholesaler. Maka-, mabilis pa mabenta. So, meron pa tayong sweet and spicy again. Ayan. So, marami tayong kinuha. Ayan. Ito ay golden onion butter. No, kapag yellow, onion butter. Kapag ka orange, cheese. Kapag ka ganitong red, sweet spicy. Ayan. So, marami tayong cheese. Tokyo, tteokbokki. Yan ay rice cake. Ganyan ang itsura niya. <laughs> Eh, sarap yun. So, yon. So, all in all, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, sampu ang kinuha natin. O, diba? Nakadeal tayo ng maganda diyan. So, yun nga tulad ng sabi ko, kung saan ako makakadeal ng maganda, doon ako kukuha. But good news, sa kanila ako kukuha ng buldak. No? Kasi diba dalawa na lang yung buldak natin. So, kasi sa isang box, po pwede akong, sa forty pieces, sa isang box, no? Pwede akong kumuha ng assorted. So, ang kalahati ay buldak, ang kalahati ay, uh, cheese buldak. Kasi may naghahanap, no? May naghanap na. So, yun. So, yung Korean, ano din natin, nabibili. So, ang kailangan ko na lang, uh, maaral dun sa Korean ice cream. Ang kailangan ko na lang maaral dun sa Korean ice cream is kung babalik-balikan. No? Kung babalik-balikan siya. Yun na lang. So, marami tayong, uh, ano na nabibili, nakakatuwa, no? So, unti-unti tayo nag-i-stock. So, itong binili ko na Red Horse, na tig sampung case, hindi yan, ano, hindi yan stock para sa Pasko. Yan ay nirefillan ko lang yung mga nabili. At nagdagdag lang tayong konti. No? Actually, yan yung normal. Yan yung dapat na normal niya. According to Daddy Park, no? Sabi ni Daddy Park, nga, ewan ko kung nabanggit ko to sa last vlog ko, na Sabi ni Daddy, hindi tayo po pwede na mag-i-stock kahit sabihin pang magtataas yan, hindi naman natin mapipigilan. Pero hindi tayo mag, hindi tayo pwedeng mag-overstock na matutulog ang pera dyan nang hindi agad-agad babalik kasi magsasuffer yung iba nating mga items na fast-moving products. Kasi sabi ko, Daddy, hindi kaya't bawasan ang ibang mga stock sa, sa buong groceries. Bawa, kumbaga ba kung may buffer, tanggalin yung buffer, no? Yung sapat-sapat lang. Sabi niya, hindi mo po pwedeng gawin yung babawasan natin lahat ang ating groceries kasi ito talaga yung kailangan ng store na stock, no? Dahil nga tulad na sabi ko sa inyo noon, compare sa dati, konti ito. Mas marami noon talaga ang stock. So sabi ng daddy, sapat lang ang meron ka. Kahit may buffer ka dyan, sapat yan. Dahil mga fast-moving products ang pinukusan mo. At hindi natin po pwedeng uh, pabayaan yan, nabawasan. Minente, minimaintain nga eh. So pagdating sa alak, kung makakasales ng maganda, ibili mo, ibili mo, ibalikwas mo. Pero kung mag-i-stock tayo, hindi yung sa gusto kong stock, no? Yung tama lang, yung sapat lang, no? Ganon. Kasi wala tayong pang-stock na yung pwedeng, pwede sa atin yung matutulog ang pera. Hindi katulad ng dati, kahit ano gusto mong gawin, na i-stock mo, kahit medyo tulog siya ng sandali, okay lang. Tulad yan yung ginawa ko dati sa mga kape. Nung humahango ako sa, sa Puregold kapag ka nagsisale ng ten percent, kumukuha ako ng ilang boxes ng mga kape. Kasi meron akong, uh, may kapasidad akong magpatulog sandali ng pera para makuha ko yung ano. So sa sitwasyon ko ngayon, hindi ganon ang, ang applicable. So pinakikinggan ko si Daddy, sabi nga, mahalaga ay uh, makita natin lahat ng bibili. Yun lang naman ang importante doon. So mag-i-stock pa rin kami, pero hindi yung sobrang madami na yung desired ko, yung pangarap ko. <clears throat> So ito, kapag ka sa inyo, tulad kay Ma'am ano, tulad kay Ma'am Flor de Lisa Abogado, applicable sa kanya, no? one hundred twenty case mix na, assorted na yon ng mga klase ng alak. Applicable sa kanya kasi unang-una, hindi naman nagkaroon ng dagok na, na talagang sa financial when it comes to uh, may capital and sa kabuuan na kapital ng tindahan ko, hindi naman siya nagkaroon ng katulad ng naging problema ko na tulad ng shinare ko sa inyo nga na nangyari, no? Yung uh, part three ng Learn to Let Go of the Things That You Cannot Control. So, uh, in our case kasi, nagpapagaling kami ng negosyo. Kahit matumal, nagpapagaling kami ng negosyo. Ibig sabihin, hindi man ganun kalakas, pero hindi na yung dati na wala, wala, nauubos lagi, nauubos. Para kung bumili, kala mo sari-sari store na maliit lang yung tindahan kasi maliit, konti-konti lang bumili, ganun. So, pinaano namin, uh, binabalik namin sa dating sigla na siglang hindi yung tipong parang napakahirap kaming bumili ng apat na sakong bigas. Napakahirap sa amin bumili yung anim na case ng Red Horse. Dumating kasi ako guys sa punto na ganun. Napakahirap sa amin mag-grocery ng worth fifteen thousand, ganyan. So ngayon, unti-unti, pagka mga kailangan at ano, nagagawa na namin ng paraan, maayos, maganda. And compare nga sa sales ng la, uh, mga previous months, ang November namin ay nagkaroon ng pagtaas na one hundred thousand mahigit. No, nag, nagkaroon nung mula nung na, ina, sinisimulan na nga namin maayos ng, ng Uh, yung pag-i-stock at yung pagbabudget allocation. So yun kasi yung uh, inaano ko dyan, hanggat maaari mini-maintain ko yung maayos, tama, at at hindi ma-deprive ang mga stocks ng mga fast-moving products na lahat ng fast-moving products ay hindi ma-deprive ang kanilang budget. No? So yun. So kaya, yun, sa case ko yan ha. Pero sa case nyo, kapag ka meron naman kayong case, charot, kapag meron naman kayong i- pang i-stock talaga na bonggang-bongga, walang problema doon, no? So kami siguro, mag-i-stock lang ako siguro, ah, halimbawa, uh, mga ten pieces sa ano, ten pieces, ten pieces sa Mucho at saka sa Red Horse, no? So nagsabi na si Kuya Joseph, nagka-text kami kasi kanina hindi pa talaga kami nagkikita. Tapos nung magkita naman kami, bago kami magkita nitong gabi dahil kulang-kulang yung kwenta niya dun sa resibo ko today, seventeen thousand nine hundred plus lang, eh eighteen thousand two hundred plus pala yung total bill ko today, Tuesday, December nine. So bago pa kami nagkita, nasa, nasa Malolos pa lang ako, nasa labas ako, nag-text na siya sa akin, sabi nga niya, ah, third week to fourth week ng December, magtataas. So wala pang definite date. Kasi medyo daw sila ay medyo napipigilan na rin kumuha ng marami. Kumbaga ba ay hindi na sila nabibigyan ng maraming Red Horse doon sa ano. Dito po kasi sa Pande, meron pong pinaka main talaga ang Red Horse, San Miguel. May San Miguel po dito. Actually, pwede akong dumiretso sa kanila. Kaya lang kasi, uh, alam niyo yung business relationship sa ating mga ahente. Si San Miguel po kasi, nagpunta pa nga yung bisor niyan dito eh. Si San Miguel kasi, hindi siya laging umurumurota dito. Urorota once a week, twice a week, depende sa trip na magdi-deliver, na papa, kung papasok dito. Ganun. Hindi katulad nila Kuya Joseph na dalawang, uh, dalawang beses sa isang linggo ang schedule nila. And at the same time, kapag ka talagang kailangan-kailangan mo, makikiusap ka, pwede ka nilang puntahan, daanan. Tapos minsan sa gabi pa, pag kami pa, pagka meron mga alak na talaga importante, importante, pwede kami magpa-uwi. Kasi taga rito sila. And then also the relation, as business relationship, as before na, syempre nag, pinapa-credit ako ng kanilang boss, natigil nga lang kasi nga, meron ngang uh, ng ano sa kanila na hindi nakabayad, na malaking groceryhan sa pwesto ng sa palengke namin, na hindi nakabayad sa kanila. Dalawa daw yun. So kaya ang laki ng uh, naging problema dun sa sitwasyon na yun dahil malaking pera ang involved doon, no? So kaya ang ginawa, pinatigil lahat ang pagpapakredit. So, uh, for the business relationship, for the sake of the business relationship, uh, at dahil mas matinong mag-deliver sila Kuya Joseph, konting-konti lang naman yung difference. Actually, kapag ka nakikita ko minsan sa mga sa mga group na sari-sari store kung magkano sa kanila yung ganito, lumalabas sa mga comments yung mga puhunan, mas mura kami dito. Mas mura kami ng soft drinks, ng one point five, tsaka mas mura kami ng Red Horse. So kaya, Presyo nila Kuya Joseph yun ha, ng E K C. So, ibig sabihin, tama lang, okay lang. No? Anyway, uh, I wish na makapag-stock tulad ng dati, no, yung pagka gusto ko ganitong karami, gan-, ganun yung makukuha ko. Dati ganun eh, kahit anong gustuhin ko na stock, na ano ko, nakukuha ko ng mabilis. Kasi nga dahil sa maganda yung sales ng store at saka, uh, wala akong masyadong problema nun sa buhay. Ang problema ko lang talaga kung paano ko tuturuan yung mga tindera ko, no, na lalo na pag kami naging tindera akong medyo slow, <laughs> ganyan. Yun lang yung mga problema ko. Yung kung paano ko maipo-provide lahat ng demand. Yung good problem ang meron ako noon. <laughs> Ngayon, kabilaan na ng bad problem. Pero hindi, tugal, ano, tulad ng sabi sa inyo, I already move on, no? Tinatawanan ko na nga lang ngayon sa totoo lang. Not, not because, ano, it is because I have already the acceptance and move forward. So, yon, uh, susubukan natin, no? So, talagang ang layo talaga din nung mga panahon ko na kalakasan. Hindi ko talaga iniisip ang puhunan. Dahil, pag kinabukasan, kahit kinabukasan, gusto ko ganito karaming stock ko sa isang ganito, nagagawa ko. Pero ngayon, hindi na ganun. But it's totally fine. Okay lang naman. Ang mahalaga, buhi. At ang mahalaga, kahit papaano, malaking bagay ang tindahan natin. So, yun. And, um, okay. So, nag-text ang Lola Park nyo. Ang pinagkakabalahan ngayon ng Lola Park nyo ay nagtitinda ng itlog. Inaalok ako ng itlog ng Lola Park nyo. No? Kasi dati talagang, uh, for seventeen years, almost eighteen years ang Lola Park nyo sa pag-itlog. Siguro naiinip din, walang ginagawa. Nag-iitlog, nagtitinda daw siya ng itlog ngayon. So, to God be the glory. So, I think sa Pasko, kahit papaano bigyan natin ng Lola Park nyo, no? Siyempre, mahal na mahal natin yun. Hindi naman natin po pwedeng basta ano. So, tutuwa lang ako na nung mula nung, mula nung talagang dumating ako sa, yung nagkaroon ako ng lakas ng loob, na sabihin talaga na hindi mo, hindi ako tutulong, hindi muna ako tutulong, uh, magpapagaling ako ng store, magpapa, uh, magpaparaos ako sa mga loans, ganyan. Hindi naman na nila ako inistorbo. And talagang nakakatuwa na, no? So, that, that, so since then, naka-move on, naka-move forward din kami ni Daddy Park na mapagtagumpayan namin kahit paunti-unti na maibalik sa sigla kahit papaano yung tindahan, no? So, yun. Sorry pag singhot ako singhot na, barado ilong ko eh. Masama pakiramdam ko. Anyway, so yun lang, no? And um, I love you all. That's it. Bye! Anyway nga pala, mag, mag-check out kayo ng ano nyo, mag-check out kayo ng mga link na ibababa ko. Please check out, no? And uh, yun lang. Thank you. Love you all. Mwah.